Yun mga kamisri, so good morning. Galing pala sa bahay ang pick up location ko, mga eight kilometers kinuha na natin kasi kaumpisa lang natin. Ano to? Papuntang Caloocan North. Halagang three oh six. Nakasaver siya. Okay, alright. So dito pa natin mga kamistery. Oh. Kita nyo ang view. Talagang ano, Barangay Aguado. Open field. Bundok. Pero kahit papaano, kinuha na natin kasi mga kaumpisa na tayo. Okay, alright. So bababa na tayo. Punta na tayo ng trese. Pababa tayo ng konti. Hopefully makakuha tayo kahit mga dalawang uh, regular. Kasi ito papunta siyang Caloocan North. Halagang three oh six saver. So pwede pa tayong kumuha ng saver. Pwede pa tayong kumuha ng dalawang regular. Okay, alright. So good morning. Medyo maganda history kagaya kahapon. Pero siyempre, time to time, dahil marami pang ulap yan, oh. Nagpopondo, biglang uulan yan. Okay, alright, three. Uh, keep safe, ride safe. Tsaka ano ngayon, uh, August four, birthday ng anak ko. Uh, Friday, August four. Okay, twenty twenty-three. Okay, alright. So, ride safe, keep safe mga kamistri. Sana hindi kagaya kahapon yung biyahe natin ngayon. Okay, alright. So, good morning. Happy Friday. Alright. Yon mga kamistri, so update tayo uli. Nakakuha na uli tayo ng isang papunta naman ng San Jose del Monte. So lumalayo tayo. Uh, halagang three twenty-six, nakasaver din uli. So kaya pa natin dalawang regular. Uh, hopefully makuha natin. So ang pick up location yan, ang daanan natin bundok na naman sa Kabuko. Yan o. Doon ako sa likod nag pick up doon. Okay, alright. So kahit paano, strike two. Bababa na tayo paunti-unti hanggang sa may manggahan. Okay, alright. So sana makakuha tayo uh, ng dalawang magkasunod na uh, regular. So takbo na natin. Meron na tayong uh, six hundred plus sa dalawang booking na ito. Okay, alright. So ride safe, keep safe mga kamisteri. Yun, good afternoon mga kamisteri. So hinapon na tayo. Buntot po. Uh, kain muna tayo kasi di pa tayo kumakain mula kanina umaga. Po? Isang buo po. Okay, nandito tayo. Kain muna tayo mga kamisteri para ano, uh, nandito tayo pala sa ano, Santa Maria, Catmon. Ay nako, pagod din mga kamisteri, buhay rider talaga. Okay, alright. So kain muna tayo. Yon, isang buo na. Alright. Isda muna tayo, isda.
Huh. Pagod din mga kamistri. So nakalimang biyahe tayo. Uh, isang Caloocan North, ay dalawang Caloocan North bale. Isang San Jose Muzon, isang Santa Maria. Tsaka isang Manila. Yun, galing dito habang kumakain tayo baka makatarget tayo. Target natin magpa Quezon City, pa Fairview mga kamisteri. Okay, alright. So kain muna tayo. Ah, nakakahi ano dito. Palusong. Alalayan na lang natin. Yun, mga kamisteri. Yun, alright. So si Muning nag-aabang kamisteri. Alright. Mga kamisteri, so update tayo. Nakatapos na tayong kumain. So ito yung Norzagaray Santa Maria Ilog mga kamisteri. Ito yung tulay. Nasiraan pa doon si ate yata. Oh. Yun oh. Nasiraan si ate. Uh, si ano yun, madam yun eh. Nasa lubong ko yun eh. So yung mga kamisteri oh. Uh, may mga nangingisda. Kasi nga nagbaha, may mga nangingisda doon no. Namimingwit. May mga isda siguro dyan no. So marami nagsa-sightseeing mga kamisteri. Alright, so yan, ito ang benepisyo ng mga biyahero. Yun, mga iba't ibang tanawin. Kumbaga, hidden treasure. Ito ay along Linawan Road sa papuntang Santa Maria, Bulacan, parang dulong bayan. Alright, kanina dito nadaanan ko kanina mga mystery, may mga naglalambat. So nalipat doon. Marami doon namimingwit. Okay, alright. So let's go. So naiipon na oh. Dapat may tulak yun. Oo, namatayan yata. Alright. Okay, so para hindi tayo abutan ng hapon ng todo, uh, bababa na tayo unti-unti. Okay, alright. Peace. Ayun mga ka-mystery, so update tayo. So naka half face na tayo. Sunod uh, na week, full face na natin gagamitin helmet. Kasi ito medyo madumi yung mukha natin kasi yung alikabok papasok. Yun, kahit pa paano naka ilan ba tayo? Walong booking mga ka-mystery. Ang nasa apps natin is one thousand eight hundred twelve pesos. Bawas na yung twenty percent. So kung idadagdag yung twenty percent, malaki-laki din na uh, mga twenty percent. No, mga Mga four hundred din siguro. Alright. Yun mga kamisteri, four hundred plus din mga kamisteri. Yun. Ah, walong booking. So pababa natin kanina, nakaipon tayo limang booking. Paakyat naman tatlong booking na ipon natin. Okay, alright. So now pauwi na kami. Nakapag, nakatapos na tayo mag-drop off mga kamisteri. So yung paakyat dito sa Cavite, minadali ko na yung tatlo kasi ga-, gagabihin tayo ng todo. Tsaka ubod ng traffic ngayon mga kamisteri. So cool down lang. So yun. Alright, kahit paano nakuha na naman natin ang goal natin bilang delivery rider. Halos one week na. Five days uh, consecutive mula Lunes. So okay naman ang outcome ng booking natin. So okay, alright. So yun mga kamisteri. So uwi na kami ni Red. Uh, naggasolina pala ako doon kanina no, kasi kukulangin ako. Nakagastos ako ng two hundred pesos. So one bar pa na suli sa Quezon City. Yun no. ten thirty-nine na. Alright. Yun, let's go. Let's go.
Oh, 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 Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life. I'll do anything to pull you into the light, 'cause everything will change when you open your eyes. Yeah. So don't you let the sunlight go by without you. Don't you realize?
Yun mga kamisteri. So nakarating na rin kami sa wakas ni Red sa bahay. So parang eleven na eh. Tanggal ko na yung ating bag. Yun, alright. Yun. So di na natin kukuberan kasi maganda na ang panahon, no. Yun, no? Maganda na ang panahon mga kamisteri. So yan na si Red. Ang dumi ni Red. Na natin. Parang medyo parang medyo malambot ang gulong natin. So narinig nyo yung mga iingay na yung mga kamiseri. At malapit na ang torque drive bearing natin na magpalit. Yun. Alright. So malapit na tayo magpalit ng torque drive bearing. Sana crankcase bearing lang. Alright. So, matagal-tagal naman rin kasi yung torque drive bearing niya mga kamiseri. So sa tindi ng dinanas niyang takbo.
Yun. Lagay ang sabitan natin. So mamaya na natin ipapadlock yan. Yung kandado niyan, dear. Ha? So yun, mga kamisiri. So kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe, like and share, at paki-click ang notification bell para ma-notify ka sa mga ganitong klaseng video na upload ko sa aking channel, Melch Teryoso Official. Okay, so at least uh, okay naman ang biyahe natin kahit ginabi tayo. So napalayo tayo, napunta tayo ng Santa Maria, Bulacan from Trece Martires. Okay, alright, so peace out.